Ito mga ka-fishing, bali number 1. Service ni Fabio. Bali bagong lettering. Papalitteringin natin para bago lahat, bagong pintura. Ito dahil wala munang laot mga ka-fishing, sinaglit lang muna na pininturahan at pinaliteringan na rin para magmukhang bago ulit mga ka-fishing. At dun sa kabila, ganoon din mga ka-fishing, papaliteringan din natin. At ito, nakatambay dito mga service boat. Dahil medyo luma-luma na yung ibang pintura, kaya bagong pintura at papaliteringan natin. Sa bandang letter A na mga ka-fishing. Medyo mainit-init. Tanghaling tapat. Dito po yung lugar namin mga ka-fishing. Bali likod lang ng bahay. Dagat na mga ka-fishing. Ito ang daming ditong mga bangka. Dito naman tayo sa kabila mga ka-fishing. Dito kay Lakay. Service boat ni Lakay.
Bali dalawa yung ating pinaliteringan na service boat. Ito mga fishing, bali malapit na matapos itong lettering. Bulinaw. Patapos na rin mga ka-fishing. Itong 1 at 2 na wise.